Para sa ating K News, Senator Kiko Pangilinan, sinampulan ng mga onion smugglers. Nanawagan si Senator Kiko Pangilinan, ang Chairman ng Committee on Agriculture and Food sa Bureau of Customs at ilang mga ahensya ng gobyerno na habulin ang mga onion smugglers at traders na patuloy nagpapahirap sa ekonomiya ng bansa, lalo na sa mga magsasaka. Kasama ang ilang B O C officials at magsasaka, ni-raid ni Senator Pangilinan noong umaga ng Oktubre twenty-nine ang isang palengke sa may Divisoria kung saan nasakote nila ang ilang sako ng mga smuggled onions.
So ang, ang smuggling na ganito, nakakadirektang ina- naapektuhan ang one hundred twenty thousand nating mga kababayang mga magsasaka. Tapos yung uh, indirectly, another half a million. So napakalaki ng impact nito sa marami nating mga kababayan. Kaya dapat talagang tigilan na ito. At kung inaakala ng mga smuggler na hindi seryoso si Presidente Aquino sa kanyang anti-smuggling campaign, eh sabi nga, wag silang uh, wag nilang subukan ang uh, Administrasyong Aquino dahil hindi po natin ito, umpisa pa lamang ito. Hanggat uh, merong ganyang mga tip, hanggat merong ganyang mga uh, expose sa atin, uh, makikipagtulungan tayo sa customs, makikipagtulungan tayo sa private sector uh, para patuloy uh, ang uh, pagsugpo dito sa nagpapaiyak sa ating mga magsasaka, itong smuggled onions na ito. Tsaka, sa akin simple lang eh. Makasample tayo ng ilan, magiging mensahe na yun doon sa iba eh. Di ba? So, I'm sure, alam ko medyo mabusisi ito o labindalawa yan, et cetera. Pero ituloy-tuloy natin yung labindalawa para yung tatlumpu pa na nagtatangka o nag-iisip, magdadalawang isip na. Di ba? Parang ganun ang ano natin. Pa-follow up natin uh, para ma- makita natin itong labindalawang ito.
Yes, sir.
At makakaasa kayo bilang chairman ng Committee ng Agriculture, buong buong puwersa ng ating tanggapan naka, nakaalalay sa inyo.
Thank you very much, sir.
Uh, hindi namin kayo bibitiwan. Pagka may problema, puntahan nyo lang kami. We will give you our full support.
Thank you.
Uh, at uh, hindi natin tatantanan ito. Tutulungan natin kayo para maging epektibo tayong lahat. Dahil yun naman ang gusto nating mangyari. Resulta sa trabaho natin.